Hey guys, kung meron kayong budget na around 10,000 pesos ngayon sa isang smartphone, pakisa sa limang smartphone na to ang magustuhan mo na meron magandang specs kahit papano. At meron pa tayong mga additional na mga smartphone na sa tingin ko baka magustuhan nyo rin. Unahin ko na dito kay Tecno Camon 30 5G. Dating 12K yung kanyang SRP sa may 8256 na version. Pero nga ngayon is makukulang natin ng kulang 10,000 sa may Shopee pagka ginamitan natin ng voucher. Goods naman na kahit papano ang specs ng smartphone na yan dahil unang-una naka AMOLED 120Hz sa refresh rate siya sa may display, tapos magandang camera din. Saka mabilis sa charger na meron 70 watts. Bitinin talaga sa may processor yan. Pero overall okay na yan dahil nga mas mura na siya compare sa may 12K na SRP. Pangalawa itong si Nubia Neo 2 5G, 10,000 yung kanyang SRP at magiging less than 9,000 lang siya pagka ginamitan nga natin ng voucher. Okay din ang specs ng smartphone na yan. Di naka 6,000 mAh sa battery siya with 33 watts sa charger. Tapos maganda pa ang smartphone na to sa mga mahilig mag Call of Duty dyan. Dahil meron siyang shoulder trigger button. Tapos gaming po na design pa dito sa may likod nga niya. Sa may display, magugustuhan nito ng mga hardcore gamer dyan. Dahil naka IPS 120Hz sa display siya. Kaya hindi tayo kakabahan na magkaroon siya ng AMOLED burn kung babad tayo maglaro ng mga games. Unisoc T820 yung kanyang processor. Mas malaki siya kahit papano compare kila Helio G99. Pangatlo, baka sakali makahanap pa kayo ng Realme 12 Plus 5G sa meron 10K to 11K pagka nakasale. Isa yan sa pinakasulit na Realme na mabibili nyo rin ngayon. Last year ko pa nabili ang smartphone na yan ng around 10,000. At display pa lang is panalo na yan para sa akin na meron 6.67 inches, AMOLED 120Hz refresh rate with Android 14 pa. Tapos hindi pa tayo kakabahan sa Android version niya na mapag-iiwanan dahil abot pa siya ng Android 16. Malakas din yung kanyang processor na merong Dimensity 7050, mas malakas pa compare kila Tecno Camon 30 5G. Okay na ang smartphone na to sa mga hindi nakabili ng Narzo 50 Pro 5G dahil medyo identical nga sila ng specs, pero mas upgraded itong kay Realme ngayon. Next naman itong si Infinix Note 40 5G. Mas bet ko to compare kay Tecno Camon 30 5G. Unang-una nga dahil sa mas mura siya, na kulang 9.5 lang yung kanyang presyo ngayon. Ang matindi pa dito is meron siyang 12 GB RAM, tapos 512 GB na internal storage. Sa may 12K na SRP niya, isa yan sa pinakasulit na smartphone para sa akin sa halagang 10,000 ngayon. Lalo kung naghanap lang tayo ng casual phone na hindi natin gagamitin pang hardcore gaming. Dahil medyo mahina nga rin yung kanyang processor, same lang siya ng Tecno Camon 30 5G. At mas malakas pa si Realme dyan. Pero kung ako pipili sa dalawang smartphone na yan, mas bet ko na si Infinix compare nga kay Realme. Dahil sa mas mataas na storage at napakagandang design. Bonus ko na tong si Infinix Zero 30 5G. Madalas naka 11K na lang to pagka nakasale nga. At siguradong inuubos na lang ni Infinix yung stock na yan. Dahil meron na nga silang inilabas na 040 5G Ang kaso hindi lang alam kung ilalabas pa yan sa atin or kung kailan man ilalabas. At ang pinakasulit na smartphone para sa akin sa halagang 10,000 pagka nakasale nga rin, is itong si Poco X6 5G. Bukod sa magandang display na naka-AMOLED 120 Hz refresh rate. Mabilis sa charger rin na meron 67 watts. At decent na camera din na supported sa may 4K video. Ang number 1 na lamang ni Poco sa mga unang smartphone na nabanggit natin is yung mas magandang processor niya na mas optimized sa may gaming. Dahil naka Snapdragon 7s Gen 2 yan, na even sa may Warzone Mobile is mas maganda pa yung performance na to compare sa mga naka Dimensity na umaabot sa may mga 1 million AnTuTu score. Compare nga dito, na around 500K lang yung score ni Poco, pero mas optimized pa siya compare sa mga mas malalakas. Pwede nyo rin i-consider guys si OnePlus CE3 Lite. 10,000 lang din siya madalas. Naka Snapdragon 695 5G siya. Saka si Tecno Pova 6 Pro 5G na naka Dimensity 6080 5G. Dating 12K yung kanyang SRP, pero naka around 10K lang siya pagka nakasale din. Pwede rin kay si Cherry Mobile Aqua GR. Maganda rin ang specs niyan. Kayo guys, alin sa mga smartphone na yan sa tingin nyo mas worth it sa inyo? Comment nyo lang po sa baba. Thanks for watching!